Pumunta ako doon sa Libmanan para solusyonan ang problema ng may-ari. Kasi ngangamba ang mga residente na baka mangamoy at magkaroon ng napakaraming langaw. Nag-request ako magkaroon kami ng barangay assembly. At doon, pinaliwanag namin na wala sila dapat ipangamba dahil moderno ang design ng poultry at mabisa ang poultry management program na ipapatupad namin.
Control system, biogas digester, and conveyor.
Kami sir, ignorante kaya kami na po na tunnel.
Yung mga hindi nag-attend sa assembly ay binahay-bahay at pinaliwanag kung bakit hindi dapat sila mangamba at hiningi ang kanilang opinion. Si Balbas nagpapapicture ay nagpapaano, papa ano ng ano, signature.
Bawal doon, sa likod mo ng bullpen.
Pirma.
Tusok mag
Lahat ng mga residente ay sumang-ayon na mag-operate ang poultry. Sa madaling sabi, successful na naman yung lakad na solusyonan ang problema sa poultry operation. Tamad lang to, pero mapapakinabangan nyo. Kaya nandito lang si Balbas at your service.